Magandang gabi po. Available sa atin to ngayon. Animan. Flat andolo, animan po. Oh. Walang dugtong yan ah. Animan. Flat andulo. Shout out po. Oh. Ito taga Sir, sa ito yung repeat order mo ng ano taga Cagayan Valley. Saka yung Waluhan, Bicol. Apat to. Apat-apat po to. Ito po, available po. Mayroon pa tayong nakakat doon. Oh, ito waluhan. Tingnan mo naman mga intremitido bal. Tingnan mo nakatingin. Nanonood talaga. Yeah po. Oh. Ito po. Oh. Ay mo nanonood talaga. Shout out po ito. Apatan na flat andulo. Tapos limahan. Umbok to, mga umbok oh. Tingnan nyo, umbok oh. Tapos ito waluhan. Bandila. Walang dugtong yan. P M lang po kung sa may gusto umorder, P M na lang po. Ah, uh, mula Visor hanggang Sampuan po tayo, available po sa atin ngayon. Bukas, ay wala, mababawas din agad to bukas eh. Basta first come, first serve tayo po. Dahil maraming order ngayon. Oh. Diba? Ito po, ang ganda ng animan po na flat andulo. Rim sixteen. Pwede. seventeen. Pwede. Oh, diba? Shout out po sa lahat ng may mga taga Cagayan. Taga Tuguegarao, shout out po sir. Ito. Diba? Pampanga. Pampanga, waluhan pala bukas din. Ano, diretso. Bukas sir, tapos yun sa'yo. Waluhan. Wala na tayo. Hinihintay ko lang stainless. Tapos stainless eh. Lakas kumain ng stainless ni Ruel eh. Kinakain ni Ruel eh. O, ito sir oh. Diba? Yung mga intremitido, oh, balo. Wala, wala. Yung mga intremitido nakatingin talaga sa vlog. Uh, shout out po yung mga mga aso kong mga makukulit oh. Nakikinig talaga. Oh. Oh. Oh, di ba? Oh, ang babait nila oh. Mga ay sus Diyos ko. Lalo naman nagpapapansin ng isa. Tingnan mo yung baje.
Ano? Ha? Ano? Ay, wawa naman yan. Oh, shout out po, ala, makukulit kong mga aso. Oh, sige, thank you po, sir. Thank you for watching. Patingnan nyo na lang. Kung gusto ko order, P M na lang po sa YouTube channel ko. Roel Barte Habkab Maker. Makikita nyo po yun doon. Tsaka sa Facebook page, mayroon din po ako. Roel Barte. Makikita nyo po yun.
Output file, isang morpholio,
Ilan na-upload mo dito, J? Kanina, J?
Talo.
Sa, sa ano lang? Sa Reels lang? Sa ano? YouTube wala? Parang daboy nakatalikod ng batok. Parang daboy. Okay, thank you. Salamat.